Duterte, are you convinced dun sa sinabi niya na wala siyang isinurrender na part ng ating Philippine territory?
Ay, opo, ma'am. Imposible pong may sinurrender dahil ako nga eh, bagamat yun eh top secret, eh pero wala naman ng top secret. Alam na, eh, pelikula na nga yung pinunta ko dun eh. Yung pinunta ko dun sa West Philippine Sea, siguro pagpapakita na yon na walang binibitawan na teritoryo ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasi yun nga yung mission ko eh. <laughs> Yun nga yung mission ko nung panahon na yun eh. Paano na sasabihin na nag-surrender tayo? Eh, ang mission ko nga nung oras na yun, palakasin ang loob ng mga tao dyan sa mga isla na yan. At hindi lamang tayo pinayagan ng isang kernel na makapagtayo tayo ng milisya. Dahil nung panahon na yon, yun sana ang balak natin gawin, pero kinontra ng isang army colonel. So hindi natuloy. So paano sasabihin na nag-surrender si Pangulong Duterte? Hindi mangyayari.